Kaunting kaalaman, ang bungang kiwi, kiwing bunga, kiwing prutas o prutas na kiwi ang Actinidia deliciosa, sa Ingles kiwi fruit, na pinaiksi bilang kiwi, ay isang uri ng bunga o prutas na may hugis na habilog at kulay lunti sa loob na mayroong maliliit na mga butong maiitim at nakakain din. Mayroon mabalahibong balat na kayumanggi ang kiwi na nakakain ngunit kadalasang tinatanggalan ng balat bago kainin. May pagkamanipis ang balat nito. Katutubo ang kiwi sa Timog China. Pinangalanan ang kiwi noong 1959 pagkaraang hanguin ang katawagan mula sa pangalan ng ibong kiwi, isang ibong sagisag ng Bagong Selanda. Bago ito, tinatawag ang prutas bilang gansang berry ng China mula sa Ingles na Chinese gooseberry. Ang kiwi ay isang maliit na prutas na may berdeng laman at mabalahibong balat. Ito ay may mayaman sa bitamina C, fiber, antioxidants at iba pang mga nutrients na makakabuti sa inyong katawan. Ayon sa artikulong ito, narito ang 10 pangunahing dahilan kung bakit dapat mong isama ang kiwi sa iyong dieta. Pampababa ng blood pressure, pampalakas ng immune system, pampaganda ng balat, pampalinaw ng mata, nakakatulong ang kiwi sa pagpapanatili ng mataas na energy level, pampadumi, pampababa ng kolesterol, pampaginhawa ng asma, pampalambot ng karne, at pampababa ng asukal sa dugo. Ang kiwi ay isang masustansyang at masarap na prutas na may maraming benepisyo sa kalusugan. Ang kiwi ay mayaman sa bitamina C, fiber, antioxidants at iba pang mga nutrisyon na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, pagpapababa ng blood pressure, pag-iwas sa constipation at pampaganda ng balat. Ang kiwi ay madaling makita sa mga supermarket at palengke at maaaring itong kainin ng hilaw o isama sa mga salad, smoothies o desserts. Ang kiwi ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga naghahanap ng isang natural at masustansyang snack o dessert na makapagbibigay ng enerhiya at kaligayahan. Maaari bang may like, share at subscribe ako kung sa palagay mo ay nakakatulong ang impormasyong ito. Hanggang sa muli, maraming salamat po.